Hindi nga. Tapos sasabi, sige, lumayas ka. Pero, bigyan mo rin kami rito pagkain at saka sa mga anak mo ha. Kailangan mo yun. Ay, dito ako lalayas. Dito na lang ako. <laughs> Ganon din eh.
Oo.
Di ba? Dito na lang ako.
Iintindihin mo rin ano.
Oo, oh, intindihin ko rin.
Matalino din, ano?
Oh, tayo lang yan. Sabi ko, papalayasin mo ko.
Lalayas ka pa.
Tapos, sasabihin mo, hihingi ka sa akin pera para sa mga bata.
Talaga yung sagot mo naman.
Kanya mahirap doon, ikaw palalayasin mo sa bahay nyo.
Yun nga eh. <laughs>
Talaga yung sagot mo naman, hindi ako lalayas.
Kaya yun nga. Ah, sige, sabi niya, sige ako na lalayas. Hindi lumayas ka. Ikaw, dito ka lang? Oo. Ay, di ba ala ka sa buhay mo? Saan ka pupunta? Sasama sa'yo. <laughs> Alangan mo lang hindi ako sasama. Lalayas yan, isama ko sa kanya.
Palahabol ka pala eh. Hindi ka pa yata siguro awat.
Eh, yung kanina, ano sa, paano sabi mo kanina?
Kailangan yun.
Hindi ka pa siguro awat, no?
Hindi tayo scatter, ah. Ka mananalo eh.
Paano sabi mo kanina, pare?
Kahit sakali mapumita.
Palalayasin mo si Mare?
Oo naman. Ito naman, nabibig ko na.
Pare, pare, may tinatanong.
Pare! Palalayasin mo si Mare?
Hindi, ayaw nga lumayas eh.
Oo.
Kaya nga siya lumayas eh.
Ah, ikaw lalayas.
Kaso, ako kung gusto lumayas, ang problema, bibigyan ko pa rin daw siya ng pera. Ay, hindi na, dito na ako.
Natural, may anak ka dun eh.
Oo.
Ang lalaki na ng mga anak ko.
Aba, eh, siyempre.
Nakain din yun.
Sabagay.
Nag-aaral pa yun eh.
Water, water.
Basta habang nag-aaral mga bata.
Ano nga, magkanak ka lang hindi nakain para ano, wala kang intindihin.
Oo nga, no. Kasama tayo.
<laughs>
Sama kami.
Pare, nire-record tayo.
Ah, kawawa. <laughs> Kawawa rito, ikaw na ano sa